Zaijian Jaranilla at Gela Atayde, magjowa nga ba? Totoo nga ba ang mga kumakalat na chika ngayon sa social media kung saan sinasabing magkarelasyon na ang kapamilya stars na sina Zaijian Jaranilla at Gela Atayde? Sa isa sa mga episodes ng Showbiz Update na ipinalabas noong Biyernes, March twenty-eight, isa sa mga naging topic ni Ogie Diaz at ng mga kasamahan ang dalawang Star Magic artists. Ayon raw sa mga nasagap niyang balita, magjowa na raw sina Zaijian at Gela. Aba, mag-boyfriend at mag-girlfriend na raw. Eh di ba si Ria Atayde si Zanjoe Marudo, letter Z? Yung kapatid naman daw si Gela, letter Z rin daw, saad ni Ogie. Pagpapatuloy pa niya, Zaijian Jaranilla, si Santino raw, magjowa na raw. Ngunit duda raw ang talent manager Showbiz Insider sa kanyang naging source dahil wala namang announcement ang dalawa tungkol rito. Baka naman puppy love lang, hirit pa ni Ogie. Nagkasama ang dalawa sa Kapamilya hit series na Senior High at High Street.